Ito yung aking almusal. Ayan. Ito ay oatmeal. Tapos sinaluan ko siya ng chia seed. Kaya iba yung kulay niya. Tapos ito yung pinakagatas ko, almond. Ayan, almond. Then, ito para mas lalong mas maganda sa katawan. Ayan, lalagyan ko pa siya ng walnut. Yan, kaunti lang. Basta ang importante, araw-araw nagkumakain ka ng walnut. So, pwede ilagay sa ang walnut sa oatmeal, pwede rin sa smoothie. At ito yung pinakatamis ko ngayon, langka. <laughs> Kasi in season ngayon ang langka eh. So, hati-hati ko na para mas yan ang pinakatamis kasi bawal na ang asukal. Ito na yung pinaka-sugar ko sa aking oatmeal. Para medyo masarap naman kainin. And then, lagyan pa natin ng blackberry. Yan. Talagang napaka nutritious na almusal. Talagang kumpleto. May oatmeal, may carb po. Actually, yung carb ng oatmeal, ang tawag dyan ay complex carbohydrate. So, hindi siya magko-cause ng spike ng sugar. Kundi, little by little ang pag-release ng energy para hindi nag-spike. Kaya, maganda ang carbohydrates dito dahil complex. Complete with amino acid. Ayan. Plus, mga anti-cancer ito. Pati yung almond. Maganda din yung almond na yon kasi isa yan sa mga pagkain para mas starve mo yung cancer. Magutumin mo. Pag ginutom mo yung cancer, mamamatay siya. So, talagang napaka-healthy ng pagkain to. Kasi, para malabanan mo ang cancer, kailangan hindi lang yung mga ginagawang chemotherapy, kundi pati na yung sa pagkain ang dapat tutukan natin. Kasi ang pagkain talaga ng cancer, mga matamis, glucose, saka yung basta yung mga matatamis. So, kailangan, kung may matamis ka man, kailangan, ano siya, complex para hindi siya na pupunta agad sa mga cancer cell. Kundi nabablock yun dahil sa mga pagkain na yun. Sarap.
Actually, yung blackberry, matamis din. So, talagang ano. Pero, napakababa lang ng kanyang glycemic index. Alam niyo ba, ang mga tao talaga, mayroon talagang tinatawag na ano, lahat ng tao actually, may tinatawag na micro cancer organism sa bawat tao. So, kaya lang hindi lahat ng tao nagkakakanser dahil nilalabanan niya ng ating immune system. So, yung mga cancer cell na yan, yung mga microorganism cancer cell sa ating katawan, eh, patuloy na nilalabanan ng ating mga cell. Kaya pag hindi yan nalabanan ng ating mga ano, katawan, yung ating, pag humina yung ating immune system, ayan, diyan nagkakaroon ng ano, ng chance ang cancer na umatake at dumami. Lalo na pag ano, yung pagkain natin talaga ang ano, nakaka-trigger din para magkaroon tayo ng tinatawag na cancer sa katawan. Hindi na nalabanan kasi ang bilis pala dumami niyan eh. Kasi trillion cells tayo eh. Eh, pag na-atake yung ating ano, pag humina yung immune system, aatake yung mga bad bacteria. Ayun, kakaroon ng ano, cancer. Okay, busog na busog na. Almost naubos ko na, oh. Isang ano, <laughs> isang buong bowl ng ano, pagkain, ubos na ubos. Kaya hindi ako pumapayat masyado <laughs> dahil talagang inuubos ko ang aking pagkain. Thank you, Lord. Nabusog na. Okay. Like and subscribe kung gusto niyo pang makakita ng mga videos about sa mga healthy food, anti-cancer, para mas lalo pa tayo maging healthy. God bless.